Ito yung mahirap, pare ko, pagka may ganitong mga puno sa hinuhukay natin na pundasyon. Kasi dito tayo matagalan. Pero kailangan talaga pagtiyagaan. Eh, hindi maganda at hindi matibay ang ginagawa mong pundasyon dahil ang puno na yan. Kailangan pagtiyagaan talaga alisin yan para makahukay ng malalim. Kasi kailangan na kung ano yung mga nasa plano ng pundasyon, kailangan ganoon din talaga ang sukat niya sa lalim. Kaya kailangan pagtiyagaan, alisin ang mga kahit malalaking ugat pa ng puno na yan, kailangan pagtiyagaan talaga para magawa sa tama ang pinapagawa ni Bossing. <laughs> Kaya ito, ginamitan namin to, pare ko, ng itak lang itak at saka palakol. Alam mo naman, mga ordinaryong nagpapagawa ng bahay, wala namang kagamitan na talagang kagaya ng mga ano talaga ng malakihan na meron talaga mga equipment na ginagamit, kaya napakadali lang yan gawin pagka sa mga ganong nagpapagawa ng bahay. Pero sa mga ordinaryo minsan, kaya wala naman masyado ano, pero gagawan pa rin namin, maghanap kami ng kung ano, kung paano namin magawa ng mabilis to kasi dito kami natagalan at matatagalan. Kaya kailangan maghanap kami sa, hanapan namin ito ng ano, ng gamit na para madali namin to maalis yung mga gilid nito, mga gilid ng mga gamot o kaya yung mga ugat-ugat nito. Kasi dito kami natagalan. <laughs>